Good morning mga KaBonita, maaga tayo nagising kasi uh, akala ko mag, magpapalautan na sila lahat, pero hindi sila, hindi sila lahat na lumaot. Walang lumakas pa ng hangin, naghabagat. Ngayon ang lumaot po naman, iisa. Ayan, panibagong vlog po tayo mga KaBonita. Andiyan na makikita niyo po yung mga bangkang nasa ibaba. Ayan, ayan, hindi na tuloy na lumaot kagabi. Kasi daw lumakas ang hangin, habagat. Pero yung isa, lumaot, isang bangka lang ang lumaot ng pinang, mga nangingitang. Kasi, pero alas dos na siya umalis. Ayan. Alright, andito po ako sa ating tabing dagat para po tayo ay meron tayong content ngayon. Ayan. Naabutan ko po si Pedro dito ay naglalaba ng mga damit nila. Ayan, ang dami nga niya nang nakasampay. Maaga daw siya naglaba, alas kwatro. Ang sipag talaga ni Pedro. Ayan. Good morning, good morning po sa inyo lahat diyan. Medyo madilim-dilim pa kasi may pasadong alas singko pa lamang. Malulungkot yata ang mga mga lalaot kasi hindi sila tuloy lumaot kagabi. Gawa ng lumakas daw ng hangin. Tanong natin si Kuya Mer. Andito si Kuya Mer. Kalungkot ng Kuya Mer yata ngayon. Ayan.
Oo, padagdag.
Kuya Mer, bakit di lumaot?
Kalakas kanina ng hangin.
Ang lakas.
Hmm.
Kaya pala lungkot niyo lahat. <laughs> Ilang bangka dapat? Ano, pito? Ano?
Ah, dapat kami walo, ang bangka nakalaot.
Ay, walo.
Eh, aapat lang lumaot.
Ay, walo. Ah, apat lang lumaot.
Hmm.
Pero kalma naman eh. Oh.
Ito, pumaga, kumalma.
Oo.
Pumaga.
Umaga. Yun. Aapat lang luma lumaot ng bangka. Yan. Ang, wala po, walo yan. Ay, apat. Kaya, apat din na andito na Kuya Mer, no?
Hmm.
Mm. Ayan. Yung mga nakabanderang iyan.
Si Alfred naman, hindi makakalat.
Ayun.
Sira ang makina.
Apat. Sira, sira ang makina?
Hmm, si Alfred.
Hindi nakapalaot.
Hmm.
Mm-mm. Yung isang bangka si Alfred ay hindi nakapa, hindi makakapalat gawa ng sira ang makina. Ayaw gumana. Kaya may nadating, pero isang di ko naabutan si Jorby. Ay sa Tubal. Tubal ba ito?
Okay.
Ay hindi, si Pagkapsi.
Oh.
Tama na, may migay tayo kasi naman. Huwag yan ang pagkagawan.
Kailan mo nag-aagawan eh.
Huwag agawan, hawak ako ni Aswang ang tabo.
Ano ang sabi mo papag-aagawa? Kailan lang nang-aagaw.
Oh, yan. Diretso, gay.
Hindi, mamigay tayo. Hindi, mamigay ka.
Oh, ayun ang huli, ang sa kulera.
Patay pa rin yung Aray, oh, tanse, meron pa. Ay, muna, may migay tayo ng ayo.
<laughs> Oo nga.
Migay ng ayo. Para wala maproblema.
Mamigay na maayos. Nagkagulo-gulo na, nagkagulo-gulo na ang mga nagbabakaw.
Aba, oo nga. Ang hirap nga. Si Miguel puno ng kamay eh.
<laughs>
Oh, hihilingan. Lagay ko lang rin sa ibabaw. Hihilingan pa kita. Oo. Oh, thank you.
Oh, yan. Ang lumaot pala si Bukol at saka si ano,
Are, pangulam na are oh.
pang-ulam na yan.
Kasi bumili ka, di mo makaw ka.
Oo nga.
<laughs> Ala, may dali.
Puro strike.
Puro strike.
Strike. Hindi malaki. Ah, talaga pa mga taga-bukid. Sabi sa isda.
Wang!
Hey, shout out, bibi.
Bakaw, bakaw! Sa saan?
Babaw tayo. At wala tayong ano, ilang, ilang araw na tayong pinagdaanan ng bagyo.
Mm-mm, para.
At ngayon lang nakalaot ulit. At kailangan natin mambakaw para maka-discount tayo sa pangulam.
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
Tolits to eh. Ay, si Tolits naman pala rin, bibi.
Ano yan? Nag-isda?
Tulingan niya, din eh.
Ah, nagtulingan?
Oh, tulingan niya.
Ah, si Tulit? Sige, bale mo, makabakaw ka ng tulingan.
Tulit. Oo, bubuhatan na. Siyempre, bubuhatan natin yan.
Mm-mm.
Ah, dito yan, dito.
Hmm?
Dito yan, din eh.
Kumakain siya ako tinapay. Si Tulis daw dumating at uh, nagtulingan, nagkaskas. Ayan po ang ginagawa ni ano ngayon, ni Aswang. Para magbakaw. Para makapang-ulam. It's. Ayan na nga. Ayan, usong si Aswang. Hila-hila.
Ah, ayaw ko na Tolits ha.
<laughs>
Ayaw usungan si Tolits ha.
Ayun, <clears throat> ayaw asungan si Tolet.
Simple lang yan kay Tony.
<laughs> Okay, okay.
Sa babaw. Hindi, sa kanan, bandang kanan, bandang kanan. Bandang kanan. Sa babaw, sa babaw, sa babaw, sa babaw.
Go! Oh, sa babaw.
Diretso, diretso. Diretso.
Diretso, diretso.
Diretso, diretso.
Diyan, diretso sa babaw.
Eh, dini, dini na, dini na, dini, dini. Puling, puling.
Ay, andyan po na yun.
Kunti pa, kunti pa.
Kunti pa. Oops.
Hindi mo ng puling. Pare, hindi mo ng puling. Hirap, hirap mo. May Nahihiya ma.
Tara pa niya.
Mm-mm.
Asi, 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 asi.
Siyempre na, yan.
Ayan, panggit na.
Ayan, salamat. Wala eh.
Wala eh. <laughs> Sabay wala eh.
Panggit na yan, gawin panggit na.
Taligi.
Tanigi wala, ubos. Wala siya huli si ano, Lugi si Tulit. Lugi ba? Uh-uh. Lugi. Lugi si Tulit. At kami darating pa yung mga nangingitang. Ayan. Ay, yung mga, na, mga bangkang niya dumating. Iba dyan hindi nakapalaot. Apat. Ayan, apat lang din nakapala, apat lang nakapalaot kasi nga lumakas daw kagabi. Ayan. So, yung isa si Dorby, hindi ko naabutan na dumating kasi bumili kasi ako ng biskwit. Ano yung ate? Kamote. Sa taas, medyo mataas. Ay, kalabaw mo! Tatatiski! Nagulat ako <laughs> doon sa kalabaw. <laughs> Nagulat ako dun eh. Ah, shout out, Tatay Taski!
Dahil si Golpot pala yun. Kaya po isa, si Golpot pala yun.
Tatay Taski, gilo. <laughs>
Sarap yun.
Gulat ako doon, biglang baksak. Ito naman ang ano. Sa sarap to paksiw.
Burara, light stripe. Oh, paksiw. Mas, pag dire-diretsong init, biklad.
Di, pagka yung <laughs> wala naglinis-linis.
Oh, ba't ang kanya kuko?
Ang aking kukumo.
Ba't ang kanya kuko mo?
Ah, ba't kayo kuko mo?
Ewan ko dyan sa mga yan.
Oh. Oh.
Lilit na isda ngayon.
Nakakahuli pala nung nahuli pala di pala yung sa kawil ng kuko mo.
Nilid.
Kaya kay Daddy dyan.
Oh, saan? Dalawa pa ang dadating.
Kuko mo.
Kay Dagay sa Lolo Nilo.
Mm-mm.
Dalawa. Parang huli si Tolits.
Wala, zero.
Logi, logi.
Logi ano, logi sa gasolina, logi sa pagod, logi pa sa puyat.
Hindi man lagi. Oo, logi. Logi sa pagod. Yan talaga ang paghanap buhay eh.
Oo nga.
Talagang pag minsan nakakabigla, pag minsan wala talaga.
Oo.
Kakataon wala.
Oo.
Ayaw.
Iyon.
Taas ba ng makina na yun? Kanino ba yun?
Oo.
Nasa laot na yun.
Kasi talagang Rayna Lane, shout out.
Para kay Dagger eh. Redski.
Ayan, shout out po.
Redski.
Tatay Taski, shout out kay Dan, shout out. Ayan.
Shout out. Shout out.
Opo, salamat po. <laughs>
Kaya kay Daddy rin. Ganyan na lang.
Pag hindi, Lolo Nilo.
Ayan. Ilan pa ang darating bangka?
Ikot-ikot ang dahil. Dalawa pa, dalawa.
Dala dalawa pa.
Si Dagger Official.
Oh.
Sa Lolo Nilo.
Oh, yun. Ayan.
Hmm.
Kailangan natin yan.
Ay, dagi na nga rin yan.
Ngit. Yes.
Ano yan? Tawag dyan?
Ter, parang ano to?
Hakabuna.
Ah.
<laughs> Ay?
Um.
Ano man parang isda ito? Hakabuna?
Hindi kayo sumabay sa amin.
Hmm.
Ay, gusto kong tinapay, yung nalalagas ang ngipin.
Alis tayo. Ah? Ah, ano?
Ay, gusto kong tinapay, yung nalalagas ang ngipin.
<laughs>
Naman sarap pa rin sa kape.
Oo, sa kape.
Kape na rin kape.
Bili ko sa kay Kuya Hu.
Hmm. Ay, hindi, taga ano pala yun, taga dito. Kabila. Bye-bye.
Maganda yun. Again niya, again. Ha? Mm. Ha? Yeah.
<laughs>
Oh, shout out!
Shout out, shout out.
Wow, shout out.
<laughs> Tatatas kinakain. Oh.
Ayan, shout out.
<laughs>
Nilagyan lang ng sili.
Ano na business sa atin dapat.
May dumating po ng ano, lumaot. Yan na, nababa na po yung mga uusong ng bangka. Si Dagi Dagi.
Ang galing talaga ng iyong bibig, Am- Amelita. Oh, talagang ano eh.
<laughs>
Oh. Ang galing talaga ng iyong laway. Talagang, ah, tingnan mo.
So yan mga kapatid, kumakalog-kalog yata ang ating cellphone. Pasensya na po. Ayan na. Ah, sabay, isa yata si Danilo. Tatay ni ano, ni Kaneknek. Ayan. Oh, oh, ah, sino ba, are? Ay, si Regino. Si Regino pala, are. Akala ko si Dagi. Baka yung si Dagi, yun oh. Yung parating si Dagi. Ito naman si Regino. Ayan. Dito naman tayo sa kabila. Ayan. Hindi natin na, ano, na makita nga yung mga huli nila. Ayan. Ayan na. Nagbabaan na mga nag-uusong. Ito ay na nag, nagkitang. Ayan, daming huli. Wala nang buhat.
Mataas ko din na.
Kunti pa raw.
Bigat.
Konti.
Wala, wala. Eh, tasay, tasay rin.
Oh, yan. Ah.
Diyan, bawal ng pulag yun.
Umar eh.
Oo.
Ayan, may huli din, no?
Una, ayaw mo ba yan?
Ang dami ding huli eh.
Pasok mo din sila. Ayaw mo yan.
Oh, si Aswang na nagbuhat, oh, ng cooler.
Ayaw mo.
Oo, yan, agawan.
Wala, nagawa na.
<laughs> Agawan.
Step.
Ayan, si Aswang na nagbuhat ng cooler.
Roll. Roll. Ah, mamigay.
Teka, ah, bibigyan ni.
Oh, nakatatlo ka na.
Ah. Agawan. <laughs> Agawan na sa isda.
Dahil for strike.
<clears throat>
Wala man lamang big. Putang ina yan.
Puro small.
Dali lang, doon pa.
Ewan ko, akala ko ba ako na lang mag-isa nandun.
Apat na lang kita sa'yo, sabi mo.
Hindi yung Maria yaw.
Pare, go din eh.
Hmm. Yeah.
Hanap pa ng tabo. Hanap pa ng tabo doon.
Minahanap po, isda pa rin. Wala na. Ah. So, yung si Regino ay nagtanigi. Kaya is, kahit isa walang huli, lugi. Lugi sa gasolina. Kaya sa ah, pagod. Nagtanigi, nagtanigi pong malalaking isda. Ayan. Ang, ang iba pa naman ng karamihan po dito ay nangitang. Ayan o. Ang kitang ay mga libuhan ang kawil. Yan ang, ang kanyang mga ano, tansi na may mga kawil. <laughs> Ah, hinahatak ko.
Bibita!
Bibita!
Bonita!
Bonita! Bibita! Bonita! Marami huli eh. Kalahati cooler eh.
Lunod sa tubig. Parang dalawa, may huli.
Ayan.
Parang sa kabaw.
Oh.
Magayan!
So, Regino, walang huli kahit isa. Nagtanigi. So, yung mga KaBonita, tayo natin kung merong lumaot. Ayan, parang malakas po ang hangin dito. Ito pa lamang eh. Maano na ako yung mukha ko. Ayan, mag-vlog po tayo mga KaBonita. Madilim pa ho. Ah, alas singko pa lang pasado. Ayan, lakas pa ng hangin.
Parang walang lumaot. Dahil lumakas ang hangin. Habagat. Good morning. Hmm. Pedro, naglaba na naman, no? Ayan. Walang lumaot? Lakas na ng hangin, ano? Ayan. So mga kabito, wala pong lumaot. At uh, lakas po ng hangin. At delikado po ito paglalaot. Ayan. At ito yung kalampagan ng mga bubong ng ano, ng pinagtataytay, pinagtaytay nila pag sila ay ano, uh, galing sa laot, ay mga kitang dyan, dyan sila nagkaano, nagtataytay. Eh kita nyo, oh, ang mga paing, uh, andito ang mga paing. Ayan. Mga paing na mga kitang andyan, patong-patong yan at ang kanya-kanya niya may-ari. Ayan. So mga KaBonita, wala pong lumaot. Ay nako, wala na naman na maghanap, wala na naman naghahanap buhay. Lumakas po ang hangin at habagat. Delikado to pag tayo, pag sila ay lumaot. Ayan. Dito may ilaw, may solar. Ayan, ang laki ng solar dito. Ayan. Maglalako ka?
Opo.
Ayan, ayan. Si Jomon, si Jomar. Asawa pa ni Rona.
Kaya maghanap buhay.
Maghahanap po sila, maglalako. Saka, ah, dito ka tatawid sa ano.
Nandyan lang.
Oo. Pero lakas ang hangin, kalakataw.
Hangin lang yan.
Oo. Pero malakas yan, ano. Ma, ano yung, ano niyan, ang kalakataw niyan tubig na yan, eh, ano. Malalaki yan sa laot. Ayan. Always si Pedro, maaga maglaba.
Wala na babae.
Ah, Tati Teski, good morning. <laughs>
Wala nang kalabas. Wala, malakas na kayo.
Malakas po na hangin.
Kahapon pa hangin, di ba? Hindi nagbago.
Oo. Hindi nagbago. Hindi kahapon lumaot na yung ano, yung apat. Yung apat hindi. Kasi inabot na ng hangin. Kumalma kahapon, ano, alas tres na raw eh. Alas tres ng gabi.
So yung mga KaBonita, wala na naman lumaot. Nakakaawa naman yung mga naghahanap buhay. Ayan, at ang pogi ng bangka po ay nasa baba para maghanap buhay, mangitag ng huli na isda. Ayan, at uh, kahapon, uh, tutuktok pa lang po rin kahapon ang pag-vlog kong ito para medyo mababa naman konti. Ayan, at ngayon naman wala naman na ano, uh, lumaot. Ayan, KaBonita tiga, uh, tiga subaybay ng tabing dagat. <laughs> So yan, good morning, good morning po sa inyo lahat. Yan, ngayon po ay Sabado at ngayon naman ay marami naman naglalako at dito sila tatawid katulad si Jumar. Ayan, pinaandar na yung makina para sila ay dadako sila ng isda ng mga ng mga pusit, ayan, lukang, ayan. So yan, so yan mga KaBonita, uh, ito lang po ang dugtong kahapon kong uh, kahapon ng umaga, ng umaga na aking vlog. Dito ko lang po tatapusin ang aking uh, vlog ko today. Ayan, sana po magustuhan ninyo mga ginagawa ko. <clears throat> Ayan, good morning po sa inyo lahat. Ayan, malakas pong hangin. Talaga, sobrang hangin. Ayan, dahil uh, di na, may bagyo daw yata, napanood ko kagabi uh, kay ano, Julian. Julian ang tawag, ang tawag ng bagyo. Ayan, sana yung muna dumating, sana ay mabasag siya, sana ay uh, huwag na siya tumuloy. <laughs> Ayan, pero hindi natin masasabi kasi panahon. Ayan. Uh, so yan mga kabataan, hanggang dito na po ang aking pagtatapos ng pag-vlog kong ito. Hanggang, hanggang, hanggang dito po at mega mega lang shout out sa inyo lahat at good morning. Ayan. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Maraming salamat sa mga nanonood sa akin. Ayan. Thank you very much. Bye-bye.